Mga kapuso, binaybay at sinuyod na namin ang lugar para hanapin ang flood control project na naipatayo raw noong twenty twenty-three. Pero ayon sa mga nakausap namin dito sa lugar, wala silang nakitang nagpusta para ayusin o lagyan ng river wall ang kanilang lugar.
Doon, malapit sa may kuwang yun, yung may tambak na yun, yung maraming bato-batong mga kuwang. Kaya minsan tumitirik yung mga tricycle doon eh. Patumpista kasi nakakalso.
Sa sobrang tarik po kasi, nag-strike po yung gulong ko sa dulas din po ng daan.